Allah galang ngoy lang ngoy na siya oh wala na siyang bala si John Medyo kay init man ang panahon oh port tirada ba di bato no sa kwan sa mga suba dere sa sakop sa labason mga bade Oh nya na kinahanglan mo puta pagpatubay lang ni bade kay basig lagyo para tong dere bade onya nya ngamong pirmerong destinasyon ani bade mo to John med dere sa lapatan yun po Pero before na mo gyad to ang lapatan mga bade nanhi sa med dere sa lawagan ni subay na mo ang suba ba sikat kayo nga tinaw gyud pod kaay Onya kay parte mang lubugan dito ba di kay parte ng tao dito mga bade kay kanay laging walay klase o magtapok mga mga bata dana mga sudyante, panada, no? Mauna ba de, nilahos na mga estudyante pan da no Mana diha bade ni lahos na laging may lapatan re bade Onya dito sa unahan parte mo ng dahanan tao pero dire dire man sa ubos mga bade kay ginagmay ra man nga god bade pero makita ni mo dri bade no so grabe mur crystal clear jugay unta tubig bade pwede magkuronay mainom dire no gusto ko mag mainom dire mga bade kami ni ano, mga badi wala na yun may nangandoy og laglom kay badi ang importante diri makatuna lang yun may mabugnawa ni mong otok ba og mga lawas badi badi, badi nya makita gyud mo diri nga samot tagting init badi ah grabe ka tinaw po Mo nang kamo mga badi og di kabalo mo lang dire diri ra kadagan ri lapatan adol ra kayo oy tinaw kayo ah, layo aneh, pa ang swimming pool ani nya napay intra sa na swimming pool ah. di pa jud ka malingaw Mo nang diri ra juga sa suba mga badi no kay diri atona-tona ra ka bugnaw kayo kay natural o pure tubod man good pot So, kaming kami yung duha rin mga badi, o chill chill, lagi yun ay yun po. kani isa kini mo po ganahan mo, undang yun po badi, kaya grabe, lagi katog na po badi, balag mga lagom ni yun badi, o importante, lingaw. So pag post na ko nga video mga badi, katong no, mga rails rails na ko mga badi, daghan yun nagingon nag-ingon ako nga, asa daw ni lugara. So sa lapatan na no, doon kayo rin kayo na yun sa kaning na itulay nga gamay, yun nga labanan ba. Musaka lang kagamay, aw, makita na yun mga gamay ng nga grabi nga grabe ka tin, Kani mo paglakaw dre mga bade, wasin may kadalag balon dre mga bade kay kani lagi pong ligo-ligo og mga plano gud pod nya pabug na ginagmay. Aw ana ah, ra man na nag gidala dre mga bade siguro na mo dre ang tubig gud pod. Onya wala na dogay bade, ang ina ina na pumig uli gud pod no kay alas 12 init mo gud pod kaayo nya mga adto pa po, pod ani balik gud pod. sa mga gusto maligo dre mga bade no ani ana gyud nimo yun, yun, yung lapatan dre mga bade, daghan kayo ning sapatos, ah, mamili lang juga kag harpit limaog. bye babay.